Hindi natin natapos yung pagkain natin dahil may assignment na tayo. Sasakay na tayo ng pasahero guys. Ah, wala kasi kaming break time dito, ano lang. Pag walang assignment, saka lang kakain. Kaya yun, hindi pa tapos yung pagkain natin. Mamaya pa natin tapusin to pag ano na, bakante na ulit. Ah, ayan. Sasakay na tayo ng pasahero. Tuloy-tuloy kasi ang trabaho namin dito guys sa airport. Kaya inuman lang natin ng tubig para maitulak yung ano. Mamaya tapusin natin pag ano, ano. Sakay na yung pasahero ko. So yun guys. Salamat.
Ba't mo ginamit yung numero ko? Ikaw nagtatanong.
Mas oh. Bangos, masarap yung bangos. Matinik nga lang, matinik. Kailangan lang
Santos, Santos!
gusto ka pagkain kasi maraming tinik.
two two five, one two nine.
Short break, short break, Sheraby, Sheraby, H L two two six, two two seven, two two eight. Pasige po, gate one three two, thank you.
Ginamit mo pa numero ko magtanong, ha? Ikaw nga tinatanong ko sa assignment. Ay, sumagot si Pastor.
Ah.
有人。
Oh no!
Ano ay arrival niyo one nine one Santos? Ikaw, Santos. nine one two hundred, ah, three one two seven, arrival four eight six yan.
Bato, bato, ang alam ko tinatawag yata eight one zero one kanina.
Hindi, hindi.
Eh, tanong mo na lang.
Mante, mante!
Wow.
Gamso! No? Sheraby, Sheraby, two two six, two two seven, two two eight, Paseo po one three two, thank you.
Assignment na tayo.
May assignment na. Guys, tapos na tayong nag-boarding.
Oh no!
Tuloy na natin yung pagkain natin, yung na, na, naudlot natin pagkain. Tuloy na natin yung pagkain natin, guys.
Oh no!
Naudlot yung pagkain natin, di ba? So ituloy na natin. Putol kasi yung pagkain natin kanina dahil may ano to, assignment. So ituloy na natin. Ganun talaga dito sa amin, guys. Hindi ka pwedeng ano, uh, kumain ng yung ano ba? Basta pag may assignment, ayan. So konti na lang naman to. Ayan. Bali, itutuloy lang natin. Ganun talaga yung trabaho namin dito. Priority talaga yung trabaho, priority. Ay, bigla na naman may assignment. Takbo na naman. So yun lang, itutuloy lang natin. Salamat sa mga nanonood, sa mga video ko.